Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagreklamo nga daw po ang Milwaukee Bucks sa pagkatalo nila laban sa Charlotte Hornets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang inilabas na pinakahuling trade patungkol sa Los Angeles Lakers. May pagkakataon na nga sana mga katrops, ang Milwaukee Bucks na maipanalo ang kanilang game ngayong araw laban sa Charlotte Hornets matapos silang lamamang ng isang punto sa huling mga segundo ng fourth quarter. Nagkaroon rin naman nga dito ng magandang depensa ang lahat ng kanilang mga players, ngunit sa iglap nga ay bigla na lang tumawag ng foul ang mga referee matapos bumagsak si LaMelo Ball sa pag-drive nito na ikinagulat rin naman nga ng husto ng buong kupunan ng Bucks since dahil nga dyan ay nabigyan pa nga two free throws dito ang Hornets na siyang naging rason ng pagkakabaliktad pa ng kanilang laban. Kaya hindi na nga napigilan pa ng buong prangkisa ng Bucks na magreklamo at sisihin ang mga referee sa kanilang pagkatalo. Ayon nga kay Coach Doc Rivers, malinaw nga na hindi na foul ni Giannis Antetokounmpo si LaMelo Ball. Ang rason nga daw po bakit natumba ito ay dahil napatid siya ng kanyang sariling sapatos. Kaya kung meron man ngang dapat ditong sisihin ay ang mga referee na nag-officiate ng kanilang laro, gayong dahil nga sa kanilang pagkakamali ay natalo at bumababa na naman nga ang kanilang record sa standings. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang inilabas na pinakahuling trade patungkol sa Los Angeles Lakers. Tuluyan na nga po mga katrops, na na-extend ng Los Angeles Lakers sa five games ang kanilang kasalukuyang winning streak bilang pinakamainit na kupunan ngayon sa Western Conference. Maliban rin dyan ay nagawa na rin naman nga ng Lakers na maangat ang kanilang record sa nine wins at four losses kung saan tabla na nga sila ngayon sa kupunan ng Houston Rockets at Phoenix Suns sa ikatlong pwesto sa standings ng Western Conference. Simula nga sa pagiging ika-sampu nila noong nakaraang linggo ay nagawa nga ng Lakers na makaangat sa ika-top three. Pero sa kabila nga niyan ay hindi pa rin nga nito napipigilan ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa kanilang team kagaya ng lumabas na deal sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng Portland Trail Blazers. Bali, dito nga daw po ay makikuha ng Portland Trail Blazers sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Max Christie, Gabe Vincent, isang first round pick at isang second round pick.
Habang ang Lakers naman nga ay masusungkit dito sina Jerami Grant, Robert Williams at si Matisse Thybulle. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade?
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.